Magandang gabi po at pasensya po dahil natagalan kami sa pagpunta rito. Hindi naman po kami anak ng kontratista. Kailangan namin mag-train. So, may kwento lang ako, no? Hindi ko na hahabaan. Maaga ako nagising today, around 6 a.m. Nagising na ako kasi bago ako nakatulog kagabi, I was browsing my TikTok For You page. Marami akong nakikita doon. Nagbabasa ako ng comment. Maraming impress sa mga tao sa paglaglag ni Chiz Escudero kay Martin Romualdez. Sabi ko, kaya tayo naaabuso eh. Dahil ang bilis-bilis nating ma-impress. Hindi natin alam kung ano ang tamang standard. As you can all remember, Chiz Escudero is also one of those crocodiles. Nagsalita lamang siya dahil naiipit siya. Ngunit binanggit niya ba ang ulo ng mga buhaya? Si Martin, si Marcos. Di ba hindi? Kaya huwag kayong mai-impress sa mga ganong paandar. He's just trying to save himself. Kaya galit akong nagising kanina, gusto kong manun mga buhaya. Kasi habang dumadaan yung araw, naiipit kami at nanganganib at naiipit at nagugutom. Pero ang mga putang inang ito, pinapaandaran tayo ng kung ano-anong sarsuela. At karamihan sa mga Pilipino, they're buying the antics of these fucking crocodiles. Kaya nagalit ako. Kailangan kong magliwaliw. Sumakay ako ng bus. Di ko alam kung saan ako papunta. Pumunta ako ng Alabang. Tapos bumalik ako ng Baclaran. Tapos nag-bus na naman ako. Ganon kagulo ang isip ko kasi kung ako ang masusunod, magtatawag ako ng mga tao. Hindi na to pwedeng maghintay ng 2028. Wala na tayong madadatnan na Pilipinas sa 2028. Sinasabi ko sa inyo, wala na tayong pera nun. Ubos na! Wala nang magpapautang sa atin. Siguro naman nakita niyo ang post ni Leo Reveta. Isa siyang negosyante sa Davao. Nagsara siya ng 8 branches ng kanyang salon dahil sa putang inang taxes na binubulsa ng pamahalaan. Ngayon, masyado kayong nai-impress. Galit ako sa dalawang bagay eh. Una, sa standard ng Filipino, very mediocre.
We should not allow and we should not normalize mediocrity even with these fucking criminals in the Senate. Ang binibigay nila sa atin ay pakonti-konting compensation sa mga garapala nilang pambababoy. At yun ang nakakagalit. Ang daling bilugin ng utak ng mga Pilipino. Nakakapara kayong, sabi pa nga ni General Luna, para kayong mga birhen na naniniwala sa pag-ibig ng isang puta. Napakadali niyong bilugin. Ngayon, kung magkaroon man ng malawakang rally ulit at hindi magtagumpay, as early as now, nananawagan ako sa Tindig Manila, sa mga NPA, sa mga kabataang na-recruit ng NPA, handa akong makipag-collaborate, makipag-anib. Ipakita nyo ang pagmamahal sa bayan sa tamang paraan. First and foremost, it should be the Gen Z and the millennials that should be heading this revolution. Dahil ang mga taong to, ang mga matatandang nakakasama natin, they will not be here. We will be the one who will govern the fucking government. And what would be the remnants of the government when they are stealing billions and billions and billions of money on a daily basis? Aside from stealing, we are incurring trillions and trillions of debts with interest. Tayo ang sasalo sa ganit nila. Tayo ang maghihirap sa pagpuputang ina nila sa bayan natin. Nananawagan ako sa mga Gen Z at sa mga millennials. Kontakin niyo ako, handa ako makipag-collaborate. Gagawa tayo ng plan B. I do not fucking care kung may mamatay sa atin. Sabi nga ni General Luna at sabi nga ng isang author, radical problems requires radical solutions. The plunder that we are experiencing in this country is fucking ridiculous. It's fucking extreme. And it's fucking insane. We need to take radical measures. Bawiin natin ang Pilipinas habang may mababawi pa tayo. Get out of the streets! Coordinate, collaborate with us! At ipakita nyo ang tamang pagmamahal sa bayan.
Oh, maraming maraming salamat po. Nakita po ninyo kung gaano ang galit at sama ng loob ng ating Gen Z na si Miss Amor. Alam nyo naman kung paano siya makipaglaban para sa ating inang bayan. Sana sa lahat ng nakapanood ay maantig ang inyong mga puso at damdamin. Tayo na para magkaisa. Di po natin masisisi kung gaano kagalit ang mga kabataan. Sapagkat yang kabataan na yan, ang inisip lamang nila ay ang kanilang kinabukasan. Sapagkat naniniwala sila na ang kabataan ang susi ng kinabukasan. Yang kinabukasan ng kabataan ay patuloy na ninanakaw ng mga tiwaling politiko. Kaya hindi po natin sila masisisi kung ganun na lamang ang galit nila sa mga politikong mga magnanakaw. Kaya ngayon lumabas na kayo at makiisa. Huwag na kayong matakot. Panahon na para tayo'y magkaisa. So yun lamang. May magsasalita pa ba? May nais pa bang magpahayag ng kanilang opinyon sa loobin at galit sa ating administrasyong ito? Okay, pakinggan po natin si Ate.
Ang gusto ko lang ipapaalam sa inyo, lahat tayo ngayon. Ang PDP, pati yung mga maisog, pati yung UPM, magkakaisa. Siyempre, hindi natin pwede iwanan ang mga DDS at saka yung SDS, yung kaya Inday Sara. So ngayon tayo lumalaban. Kasi kung hindi natin pababain si Bangag, pagtawanan tayo ng mga tao. Kailangan ibaba, ipababa talaga natin. Wala ka na mangyari. Huwag kayong matakot. Kasi yung ano, bakla talaga yan si BBM. Oh, pati yung ano, yung anak niya si Sandro, pinakabakla din. Kaya kayo, bababa kayo lahat-lahat yan sa Malacanang. Kay babawiin ng taong bayan ang Malacanang. Hindi sa inyo yan. Binoto namin yun si ano, si Marcos dahil ng kay Inday Sara. Kung wala si Inday Sara at saka si Tatay, wala na yan sila sa ano yan, sa Malacanang. Yun lang po, si Marcos, bababa ka dyan, ikaw talaga. Sa Nico, anong sinabi mo? Mag-resign ka dahil iwas ka sa kaso mo. Hindi ka dyan ka magtago. Talagang may hahanapin ka ng taong bayan. Ganon din talaga si Martin Romualdez. Ikaw ang naguna sa mga kaguluhan dito sa Pilipinas. Ganon din po si Marcos, bababa ka, si Lisa. Ikaw Lisa, ikaw ang utak-utak dyan sa ano mo, sa Malacanang na yan. Lahat na ba, siguro kinakayuma mo yung si Marcos, yung asawa mo na yan. So bababa kayo dyan, wala na wala, suka, nasusuka kadiri na kayo eh. Kung sa pagkain, wala, panis na panis kayo. Kaya bababa na kayo na bababa kayo, mga animal kayo. Ay, mga animal, hindi na Kayo tao! Hayop na hayop na hayop kayo! Wala na talaga! Hindi, ako, ayaw ko na talaga. O, alin, sa totoo lang, ayaw na ayaw ko talaga sa mga Marcos na yan, kadiri, nakakasuka! Mga animal, hayop! Mababang mga hayop dyan, alam ang mga ahas dyan. Ang dami ng ahas dyan sa Malacanang. Sa totoo lang, kaya bababa na kayo.